Day 5 na nga ng ating training ano, at ang una natin ginawa sa araw na to ay nag-deliver tayo ng metal at saka lata ano. At kagabi pa nga lang ay umalis na kami at bago mag-umaga ay nakapila na kami doon, kaya kami ay pang apat sa deliver ng metal ano. Kasabay na rin namin i-deliver ay lata. Pagkatapos nag-deliver kami ng assorted bakal ano. At yan ang pangalawang biyahe namin, assorted bakal. Kaya napalaban na naman ng kargahan. Pagkatapos niya, nag-deliver kami ng solid na bakal ano. At talagang ng pangatlong biyahe yan, solid na bakal ano. Hahakot pa nga sana kami ng drum. Pero hinihintay namin ay hindi dumating yung nagpapahakot. At kaya solid na lang ang pangatlong biyahe. Pagkatapos nga mga kabubog ng solid ay nagbaklod naman kami ng kwan, ng Cuatro Cantos. Ito yung isang junkshop na hinahakutan natin dyan sa San Vicente, sa Santo Tomas, Batangas ano. At dahil nga sa kasama ko lang yung isang pamangkin ko at saka itong ating training ay ang dami niyang hakutin natin na yan, 80 sako ano. At dahil marami nga tayong hindi fans dyan sa lugar na yan, ay ang daming tumulong ano. At sabi nga nung isa kung may camera ba daw at talaga ba daw ako'y vlogger ano. So nung nasabi ko na sige mayroong camera ano, ang daming tumulong dyan ano, at nagpamerienda na lang tayo dyan ano. Shout out sa mga tumulong ano, maraming salamat sa inyo. Ganyan lagi dyan mga kabubog, pagka humahakot ako sa lugar na yan, ang daming tumutulong. Yan mga hindi ko fans yung mga yan ano. At yun nga, pati yung may-ari siyang naglista ano. At sayang nga hindi ko nakilala yung mister nung may-ari ano, babae lang kasi yung nagmamanage niyan ano. At shout out sa iyo madam ano, napakasipag niyo po ano. Kailang nagmamanage ng inyong junkshop ano. So pang limang araw ng ating kuan, nung ating training ano, at Biyernes ngayon, sana ay bukas Sabado ay makatatag ano, makatagal dahil ngayon tatlong deliver tayo ngayon. Una nga metal at lata, pangalawa ay assorted bakal, pangatlo ay kwan, solid ano, at itong pangapat ay kwan, mga 4 kantos. So 80 sako nga yan mga kabubog. At hanggang ngayon nga ay ipinababa pa natin sa kanya yung kwan, yung karga natin, pinauti na natin ano. At kailangan kwan ano, magkargahan yung truck bukas pang deliver ano. At so yun lang muna, sana ay kwan ano, makapasa yung ating kwan. Sana ay makapasa yung ating training dahil pang limang araw na ngayon. At inaasahan natin na makakapasa yan dahil ang usapan nga dyan ay 400 lang ngayon. Pagka siya kwan, nakapasa sa loob ng isang linggo ay magiging 500 na siya ano, at tatanggapin na natin siya bilang pahinante.
Day 5 na nga ng ating training ano. At sa mga hindi nga nakakaalam, ito yung ating
So yun lang muna mga kabubog.